Ah, sa iya siguro ng kuko. <laughs> Titingnan mo si Ispat, oh. <laughs> Kuya. Kuya.
Ha?
Tingnan mo si Ispat. <laughs>
Kala nyo sa inyo to, sa inyo yun, mabibilog.
Aya!
Kabila, nag
Ya! Tingnan mo si Ispat.
Si Aya.
Ah, tulog di ay. Tingnan mo, oh. Nanakip siya ng isda.
Yan sinapan niya, bigyan ko ng
Meron siyang isda.
Be?
na
Inaway niya?
Ayan, oh.
teddy bear.
Is
Yan yung talian doon. Yan, yan, pinagirahon.
<laughs>
Lagi.